Laro sila guys dyan guys. Naglagay sila ng ano yung ginagawa nila dyan guys. Oh. Minus seventeen guys, pero andyan sila sa dagat, ano sa ilog. Yan guys. Oh. Parang usok guys, no? Hindi yan, ano yan. Yan sa gitna, nagano sila. Sobrang lamig dito guys, negative minus eighteen. Galing ako ng trabaho. Nagbike lang ako guys, oh. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo yung mag ano ako guys, ha, oh. Parang aso guys, no? Parang yeah. Ano sila ng ano nila, scooter. Snow scooter. Yan. Ang oras ngayon guys, alas tres pa guys. <coughs> Sobrang lamig. Tingnan nyo lang ang ginagawa nila. Tapos nag-ano sila dyan, nag nag-fire, nag-ano sila ng ano dyan. Parang may usok guys, no? Hininga ko yan guys. Oh. Sobrang lamig guys. Yan. Dali guys. Mag-ano muna ako, mag handscar, oh. Tingnan nyo guys. Di makaya ng ano. Yan. Ay, sobrang lamig. Okay. Hmm. May dumaan mga fans ko. Yan. Yan guys, ang lamig. Yan. Yan. Yan na guys. Yan. Nag-ano sila dyan, paikot-ikot. Parang hindi naman yan contest. Ewan ko kung ano yung ginagawa nila. Nag ano na talaga sila ng ano. Uh, isum natin. Yan. Bakit sa sobrang lamig pa nila nag ano.
Sobrang lamig, parang uh, ano na yung sipon natin. Ah, yan sila guys. Ah. Parang mga bata man yan guys. Hmm, yan. Oh, snow scooter nila. Ah, nag naisipan pa nilang mag-ano dito. Pero ganyan talaga siguro kapag minus yung grader, yung degree dito. Yan, hindi man yan maano yung mga, kasi matigas yung tubig sa ilalim. Yan. Yan. Practice siguro niya nila. Yan. Hmm. Okay lang ba yung camera ko guys? Parang na ano na sa, sa lamig guys. Tanong ko muna ng camera guys. Okay na. Yan na guys. Ah. Ah, ano sila guys dyan. Generator. Nagamit sila ng generator para may ilaw sa gitna. Yan. Pero yung ano nila, magdandahan lang sila dun sa kabila. Dun sa ano. Hmm. Hmm. Kunti lang yung tao dyan. Tapos may paano sila dyan. Tapos, sobrang lamig guys. Parang mga bata man yan guys. Hmm. Yan. Minsan lang to dito guys sila mag ano. Siguro may ano sila ba? Practice sila. Yung iba nakahinto. Yan. Yan. Nakahinto sila dyan. Yan. Parang hindi pa to sila masyadong ano, practice lang ba? Hindi pa masyadong marunong. Yan. Yan. Yun din. Hmm. Sobrang lamig niyan. Pero kapag ganyan guys, yung jacket nila, ano yan? Oh, tingnan nyo guys. Parang mausok guys, no? Kasi hininga ko yan guys. Kung ano ko, parang usok. Sobrang lamig. Negative minus eighteen ngayon guys, sixteen. sixteen baka, ba, basta sobrang fifteen. Sobrang lamig, malamig na nga yung minus five. Yung kamay ko guys, sobrang lamig na kahit naka-handscar ako, naka-jakan. Yan.
Ayan sila guys. Yan. Ah. Yan lang muna guys. Thanks for watching guys. Bye bye.